Okay, ito mga sir, mayroon tayong ito troubleshoot. At nakausap ko yung may-ari na overheat ang problema. Kaya ito dinala ni sir. Sinakay na. Mother ba yan? Ayan, baba natin. At loaded pa kasi tayo dun sa ano, sa loob. Yan. Tawag pa tayo ng kasama. Mabigat. Click 150i. Kaya sa gilid. 150 rin naman yung sa'yo eh. <laughs> 150. Kaya, ito yung ito troubleshoot natin sa mga sir. I-check muna natin. Yan, papagawa ito mga to. Okay, troubleshoot natin. Ayan, nag-start naman. Sobrang init ng makina. Lumalabas yung...
Hindi lalabas yung logo na overheat. Sadyang mainit sa ilalim.
Sobrang mainit sa ilalim. Ano ba langis na gamit mo?
Motul, ang langis sa
Nag-try ka na ng part ng ibang langis.
hindi.
Baka sa langis lang naman to. Kasi kapag ka overheat naman yan, mag-a-appear yan sa ano.
Uy, ito sa sign talaga yan. Mainit ko kasi maya init na. Kaya kinarga ko na eh. Tatakot ako. Baka tirita na daan eh. Parang amoy sunog.
Kasi yung init kasi normal lang yon. Dapat unang madidetect muna ni ano, ni overheat.
Walang logo din sir nalabas eh.
Oh.
Ibig sabihin ito napakainit talaga. Ibig sabihin scenario ng ano, sobrang init tumusok.
Normal lang yung makina.
Dito sa ilalim, mainit talaga.
Yung baka may leak kaya umuusok. Kaya maandar naman ito mga sir, kaso walang overheat daw. Sobrang init yung makina. At alamin muna natin kasi kung talagang overheat yan, sobra sa init, mag-a-appear muna yung ano, yung temperature ng coolant. Dapat lalabas yun. Natakot si sir, kaya sinakay niya na lang sa ano, sa L300. Kasi masira, o nga, tama naman yan. Kaysa naman masira, at least maunahan na maagapan.
Kaya oobserbahan muna natin, paandarin muna natin kung sobrang init talaga. Minsan din mga sir, yung init na yan, nasa panahon din, tapos sinabayan pa ng may mga peke na oil. Kahit yung motor ngayon mga sir, napipeke na rin. Kaya na, umuusok na. Baka may linkage yan. O yung gasket. Ha? Gasket? Umuusok ano? Umuusok. Malamang yung sa gasket niyan mga sir, sa ibabaw.
Kasamang coolant.
Ha? Kasamang coolant?
Kasamang kulan.
Ay, kaya sobra siguro init. Doon sa ano, sa water pump, tumatagas.
Tambutso.
Ha?
Tambutso.
Hindi yung water pump. Ay, yung coolant.
Wala.
Wala, walang leak. Ano yung leak na coolant ka mo?
Ah, meron.
Meron?
Sa Tornilyoan.
Sa water pump? Ha?
Sa Tornilyoan.
So, water pump yan. Yung water pump kasi may butas yan. Pagka medyo pasira na yung mechanical seal niyan, doon tatagas doon sa may butas.
Wala pa papunta sa tambutso.
Kaya problema nito ano lang, water pump saka yung gasket.
Tornilyoan sa baba.
Water pump, malakas yung linkage ng water pump niya mga sir.
Bibigyan sa tornilyoan.
Kaya matik, kailangan natin magpalit. At hindi natin pwedeng gawan pa ng remedyo yung water pump kapag defective na. Ayun, makikita nyo, umuusok sa ibabaw. Kaya sobrang init. Tapos check din natin yung water pump nito. Ay yung ano, yung radiator pan. Ayun, umuusok. Sobrang usok na oh. May check natin yan. Okay, ito mga sir, sinisilip na natin yung posibilidad kung bakit nagli-leak ito. Yan, tagalan natin yung upuan. At ngayon lang din naisingit si sir kasi medyo marami tayong ginagawa ng mga babang makina. Pero na-trace na natin ang problema nito, yun yung kanyang water pump. At syempre kapag ka water pump ang problema, tatanggalin natin matik yung radiator. Tapos tatanggalin din natin to, yung itong bracket ng ano ng fuel line hose natin. Yan lang yung tatanggalin nyo dyan. Tapos water joint, water pump na. Yung cover, kahit hindi nyo tanggalin yan, okay lang yan, kahit hindi nyo tanggalin. Kasi lakas ng tulo. Kaya sobrang init sa makina. Kasi nagbabawas na siya ng langis. Ay, ng coolant pala. Kaya tanggalin natin yung radiator.
Ito na, tanggalan natin yung water pump. At mapapansin nyo yung marking dito. Yan po yung marking nung leak na nanggagaling sa butas pababa. Kaya tumatapon. Tapos, isa rin sa napansin ko dito, yung kanyang thermostat. Yan, yung thermostat niya ay binaypass na rin. Ayun, nakaangat na oh. Yan, nakaangat na yung thermostat. Ibig sabihin, pag nakaangat, binaypass na. Kumbaga ito, pinatay na. Kasi kinalangan to. Ibabalik natin sa dati. Si overheat dahil dito. Kumbaga tumatapon tapos hindi na siya nagkukuling. Kumbaga hindi na ano, lumalamig yung radiator kaya sobrang init ng makina. Okay, ito mga sir, tinanggal ko na yung bypass. Ayan, makikita nyo, nakababa na yung mechanical niya dun sa loob. At tinanggal ko yung nilagay nilang bulitas sa loob. Kasi yan yung ginawa nilang pangkalang para umangat. Pero umangat. Ngayon, bumaba na. Nakikita na natin yung spring. Kanina kasi nakataas yan. Hindi ko makita yung spring. Yan ang ano, bypass. Kanya-kanya kasi diskarte sa paglalagay ng kalang sa pag-bypass. Kaso nga lang, nadodoble init dahil dito nagli-leak. Kapag ganito nagli-leak na, palitan nyo na lang kaysa ipagawa nyo pa, ipa-repair nyo pa. Mahirap na. Baka maghalo yung langis sa coolant, magagasgasan yung block. Ayan, tumatagas dito. Kasi simula nung pinagawa daw ito, pinakita ni sir yung resibo. Umabot siya ng ano, ng 15 plus 7. Bali, 20 rin mahigit. Mahigit. Kaya ito ilalagay na natin. Ilalagay natin yung bagong water pump natin. Ito hindi natin to kailangan na. Pang ano, pang junk shop na. Pagka nagtatanggal naman kayo ng water pump, hindi nyo na kailangan tanggalin yung cover. Sa magneto pa lang, doon na kayo mag-timing. Kapag once na na-timing nyo, na-update nyo na doon sa magneto yung bagong water pump natin. Mayroon ding guide dyan para mailagay nyo ng maayos. Ito yung timing mark. At itong puntil niya, itapat nyo sa timing mark niya para maipasok nyo siya ng dire-diretsong maipasok. At hindi nyo na pupukpukin pa. Kaya kunin na natin yung bagong pisa. Okay, ito na yung bago nating water pump. Ito yung kanyang part number. Same lang ng 125 to mga sira yung kanyang water pump. Kaya bubuksan na natin to. Okay, buksan ko na yung box. At ito yung laman niya.
Original pa rin yung ilalagay natin kasi merong nabibili na ganito na class A na rin siya. Ayan, may kasama ng o-ring yan. Ito na yung bago nating water pump na ilalagay. Yung timing mark niya, itong kuntil na yan, itapat nyo yan dito. Tapos itap din nyo din sa magneto para maipasok nyo ng dire-diretso to at hindi siya bumangga o hindi nyo siya kailangan pukpukin pa bago lang mailubog to o bago nyo siya mailubog. Hindi nyo na kailangan pukpukin kasi pagka pinukpok nyo, habang nilulubog nyo, madidisalign itong mechanical sa loob. Maglilik na naman. Kaya dapat aware kayo dito kung naglalagay kayo at kung sakaling nahihirapan kayo dito, hindi nyo na kailangan lagyan ng sealant bago naman yung o-ring. Langis lang, okay na. Yung kumbaga lalagyan nyo lang yung sealant, yun nandito. Yung thermostat.
Hindi naman natanggal yung
Kaya simbolin ko na muna to.
Pa, isa pa.
Okay, ito mga so, nasimbol ko na yung bago natin yung water pump. Nalagay ko na rin yung thermostat niya. At ito, sasalpak na natin to. Pero update muna natin yung magneto niya bago natin ilagay yan. Pero update nyo na rin yan ha. May konti lang dito. Yan. Tapat nyo yan. Dito. Yan, ito sa may part ng magneto, mayroong guhit, tapat nyo dito. Tapos, ilagay natin yung ano. Ilagay natin tong water pump. Ito, lagyan nyo na siya ng langis para pampadulas. Ayan, nalagay ko na mga sir ha. Pagka ganyan, bago langis ginamit ninyong pinangpasok para yung sa guma, hindi magaspang. At kapag naitap din nyo doon, tsaka yung water pump, matic po yan, tutulak nyo ng ganyan, may papasok nyo na kaagad. Ayan, lagay ko na yung water pump sa radiator, ayan, kaya nakabit na. Tapos, paandarin natin at painitin. Titignan natin, sisilipin natin kung meron pa ring leakage dito sa pinakailalim at kung sobrang init. Minsan yung init naman, nakakuha yan sa langis din. Basta walang problema yung cooling system. Okay, umaandar na. I-testing naman natin. Painitin. Check natin kung may magli-leak sa ilalim. Lalagyan na rin natin ng coolant. Check natin mga sir ha. Kapag mag-check naman tayo kung nagra-running yung water pump o yung coolant natin pala, hahawakan nyo tong pinakaguma. Kailangan umiinit ito, pero kung saglit pa lang natin napapandar, hindi pa siya iinit kaagad. Hahawakan nyo lang to. Huwag yung tambutso, mapapasok kayo dyan. Yung guma lang. Tapos sa taas din.
Hahawakan nyo to. Kailangan umiinit to. Iinit, iinit. Umuusok pa, gawa kasi na tinanggal natin yung kanyang water pump. Natapunan yung kanyang tambutso, kaya uusok. Kaya obserba muna natin. Kailangan, ano, pag mag-check kayo, hawakan nyo to. Dapat umiinit. Yan, naramdaman ko na umiinit na. Umuusok kasi hindi na, ano, tagal na hindi nagamit to. Simula nung pinagawa, inabot yata ng 2 months. Tapos ito, para makita nyo kung gumagana ba yung thermostat natin, kung bumubuka. Kasi binaypass kasi yan eh. At tinanggal natin yung pagkakabypass niya. Yan, nararamdaman ko naman na umiinit. Kaya ibig sabihin, goods yung thermostat na ito. Obserbahan natin kung magle-leak. Painitin muna natin. Ito mga sir, kaya na ito pa umaandar at binibirit-birit din natin to. Kasi malayo pa yung biyahe nito mga sir. Santa Rosa pa ano? Santa Rosa ka? Taga Santa Rosa pa si, ano, si sir. Sinadya tayo dito sa ano, Quezon City. Kaya kailangan bago natin paalisin si sir ay dapat goods. Walang problema. Kaya obligado painitin natin. Isasampo lang natin na ginagamit yung unit nang tumatakbo ng malayo nang naka-center stand lang. Para mapainit natin yung makina para hindi siya tumirik sa daan. Kasi sinakay na nga sa kalsada to, ay sa van, ay sa, ano, sa L300 pala. Sinakay sa L300 dahil nga nag-overheat. Ayan, goods naman na. Ang nakikita ko lang may problema rito, itong kanyang thermostat. Ay, thermostat, yung water pump saka yung thermostat na binaypass, kahit hindi naman na kargado, stock lang naman yung unit, binaypass. Kaya nadodoble yung init kasi trabaho nung ano, thermostat. Kapag mainit sa makina, mainit na yung coolant, bubukas si thermostat, ibabato niya yun sa radiator, palalamigin ni radiator, at kapag malamig na, ibabato niya uli sa makina. Yan yung trabaho ng thermostat circulation.
Sobrang, sobrang init na yung makina. Tapos i-check nyo uli ngayon yung guma. Dapat umiinit to. Pati yung sa baba, dapat umiinit. Kapag once na isa dyan na hindi umiinit, ibig sabihin may sira yung thermostat. Baka hindi nagsasirculate. Kaya ano, minsan ano na yan, mag-overheat na. Ito, goods naman. Kaya nakita ko yung problema, yun lang. Kaya pwede natin ano, ibalik or pakawalan sa kalsada to. Kasi goods na siya. Yan. Ganoon lang gawin yung mga sir kapag same kayo ng problema nito at kung paano magpalit at paano mag-troubleshoot na nag-overheat na sobrang init sa makina. Yan lang yung mga ano, i-check nyo. Ayan, bali okay na to mga sir. Goods na goods na.